Ano, ayun na, oh, simulan na kalaban nyo. Gerald, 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 may bukas nga, bili. <laughs> Yan, saka ito na yung asin. Yan.
Todo ko to.
Kalahati lang. Iinom na yan. Okay, inumin mo na dyan. Buraot, para makabawi ako. Inumin mo na, buraot. Oh, wag, wag mong iinumin, wag.
So ayan, mga idol, magandang tanghali. Ganda ng panahon kahit medyo umaambon-ambon, hindi naman lalakas yan eh. Buraot kaya. Yeah! Ah, ayun.
Wala, tagal mo ba?
Ano, tara.
Asa sapatos mo? Ba't di ka nakasapatos?
Nandun sa motor yung sapatos ko.
Ano, lagay mo na doon?
Opo.
Tara.
Ano, tara. Sama ka. Tara, sumama ka.
Pare, magdala ka din tumbler mo ha. Magdala ka din.
Ah, wala akong dalang tumbler.
Ba, ano yun?
Lalaro kaya, ano?
Lalaro?
Opo. Hindi ka na makakasama eh.
Sama.
Sasama ba?
Hindi ako sasama sa inyo.
Tara, sama ka.
Eh, bakit?
Mga talunan kayo.
Eh, talunan daw. Ano, tara. Ano kaya?
Sama ka sa amin. Coach mo kami para manalo, ano?
Oo.
Ay, coach.
Ayos ah. Hindi naman kayo tumakbo. Pinagpapawisan kayo.
<laughs> Ano kuya?
Ay,
Lalaro muna kami.
Ay, doon muna. Ah.
Oh, isa ba di maraming
Opo. Maraming customer. Okay. Tara.
Mag-ingatan nyo.
Opo. Opo. <laughs>
Ano, ayun na, oh, simulan na kalaban nyo.
Yeah, mamaya na.
Oh. Galingan nyo, ha, para makapag <coughs>
Alian, boy.
Ano?
FT tayo, oh.
Ay, painubo pa. Bantay mo yung mga gamit na.
Bantayan ko. Galingan nyo para makapag-FT, ha. Yari ka sa akin, buraot. May dala ako dito, eh. Aseno. Yari ka. Bukup. Teka lang, teka lang. Ay. Gerald, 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 may bukas nga, bili. Yan, saka ito na yung asin. Yan. <laughs>
Todo ko to.
Kalahati lang. Habang busy pa sila, you know. <laughs> Pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan. <laughs> Yan. <laughs>
Para lasan-lasa.
Yan. Yari mamaya dyan si Buraot.
15 minutes later.
Ano, pre? Pre, ano? Home court nila yan eh. Home court nila. Okay lang yan.
Ano ba?
Home court lang yan.
Okay lang yun.
Okay lang yun. What? Yan, iinom na yan. Okay, inumin mo na dyan. Buraot, para makabawi ako.
Eh, bumawi na. Inumin mo na, Buraot. Oh, wag! Wag mong inumin, wag! Wag mong inumin, wag! Pre, hindi naman sa'yo yan. Inom ka ng inom. Kay Buraot yun eh.
Puta, hindi ako uminom.
O, ala ba?
Hindi ako uminom.
Ba, hindi naman sa'yo yun eh.